Ito guys, pasok natin wire guys. Sa loob guys. Ayan guys. Ayan guys. Hindi nga natin daga guys.
Yun guys, nahirapan ko maglagay dito sa wire molding guys. Kasi ano guys, maliit pa lang binili ko guys. Dalawang wire pala ito yung pinapasok guys. Yun guys, lagyan natin electrical guys, parang safety guys yung pagkagawa natin guys. Yun, lagyan natin electrical yung pinagdugtungan natin. Kasi
Guys, electrical muna tayo guys.
kinagat ng daga itong wire guys.
Ingat ng daga ng wire guys.
Yung dati guys, pinalitan nating wire bago
Pasok natin dito guys.
para maganda. Yun guys.
Hindi natin guys. Ayan, daga dito guys. Maliliit guys.
Tapos ipasok natin dito sa kinabit natin ng ano wire molding.
Ayan guys, may ano guys.
Parang matatakpan na siya guys, parang hindi ngat-ngatin ng daga. Ayun na guys, yan. And takpan na natin guys. Yan. Ang liit kasing nabili kong wire molding guys. Dapat yung medyo malaki-laki ng binili ko para magkasya. Yan. <clears throat> Diin-diin lang natin guys. Para mag ano siya sa lock ng ano niya guys, cover niya guys. Yan guys. Ang init pa naman dito guys. Wala akong electric fan. Sana nag-electric fan ako. Yun. Yun na nga. Yun. Pukpukin natin sa ano guys. Ano ng screwdriver guys. Parang lapat na lapat yung cover niya guys. Yan. Yan na guys. Lapat na guys. Tapos sa taas na tayo guys. Ito sa taas. Ano yun, nasa taas na guys. Yan na guys. Nandito na tayo sa taas. Yan.
Dito ko nahirapan guys kasi ano, matigas pala yung kahoy na kinakabitan natin ng tornilyo. Kaya binabarinahan na lang natin. Babarinahan na lang natin guys. Yun guys, oh, ang hirap. Nahirapan ako guys. Ang tigas yung kahoy. Ang tigas. Ayaw bumaon yung tornilyo. Tornilyong kinabit natin. Tanggalin ko na nga eh. Yan. Yan guys. Babarina na lang tayo. Parang mabilis yung gawa natin. Yan. Babarinahan muna natin. Lagyan muna tornilyo ng isa. Parang pag tornilyo doon sa ano, baba, dire-diretso lang tayo. Mag ano. Yan. Yan. Kakabitan na natin tornilyo isa. Para magandang ano. Yun. Mas maganda pang barinahan natin guys kay mga matigas pala tong kahoy ito guys. Yan, sa baba na tayo guys. Parang magtuwid-tuwid yung ano pagkagawa natin. Para makuha natin hulog sa baba. Parang tuloy-tuloy na nating babarinahin at saka lagyan ng tornilyo. Parang kapit na kapit na siya guys. Yun. Yun na. Yeah guys, tapos na tayo guys. Ito na lang. Ito na lang kulang guys. Tapos na tayo. Kay nagulat ako kanina guys.
Pag walis ko, naglinis ko dito sa loob. Tapos biglang may nag-spark yung wire. Kaya pala nag-spark, may kagat ng daga. Nagdikit na yung positive at saka negative. Yun. Medyo nasunog na yung kahoy na itong binabarina natin. Yan. Ito na guys. Lagyan natin ano, uka sa baba parang may malusutan yung wire molding. Diyan natin ibabaon ang wire, yung wire molding para hindi matamaan sa pintuan. Kasi pag hindi natin ukaan sa baba, pag ano matamaan sa pintuan, pag sira yung pinto. Kaya ukaan natin sa baba. Doon natin palusutin yung ano, wire at saka yung wire molding na ikakabit natin. Yan. Tigas pa naman guys ang kahoy guys. Nahirapan ako. Pinapait ko na lang sa, wala akong pait na ano guys. Ang ginagamit kong pait, yung flat screw na lang guys. Ginagamit ko. Ayan. Sukatan natin. Parang yan ang ibabaw natin. Nahirapan ko dito guys. Ang sikip-sikip pa naman. Bodega kasi ito guys. Ang liit na bodega guys. Hello guys. Tapos na tayo nagkabit ng ano guys, yung wire molding guys. Ito guys, yung wire na yan. Pinasok ko na lang dito. Parang hindi pangkagat ng daga guys. Ito guys, yan guys, yung kinabit natin kanina guys. Ito guys, yan. Ang kinabit natin guys, yan. Tapos ito guys, kaya hindi nakapasok to guys. Pinutol natin dito guys. Ito putol yan guys. Kasi ito guys, maiksi guys. Hindi kasya dito pagapang natin dito guys. Yan. Ya, hindi kasya guys. Ito na guys. Yan guys. Ito na guys. Inagapang natin dito guys. Yan. Yan. Tapos dito guys. Yan. Putol din guys. Dito. Ayan guys. Ito na guys. Yan.
Tapos dito guys, yan, pababa na tayo guys. Yan. Pababa yan dyan. Yan guys, pinalusot natin sa baba guys. Ito, tinatakpan na natin dito guys. Yan. Yan guys. Sige guys. So yun, tapos na tayo nagkabit doon sa wire molding guys. Nandito na ako sa labas guys. Dito na ako mag-outro guys. Kasi mainit doon guys. Yeah guys, thank you sa inyo lahat guys sa papanood sa konti kong vlog guys. Thank you, thank you sa inyo guys. Sana ma-like and subscribe mo naman ang channel ko guys, na konti lang guys. Konti lang subscriber ko guys. Sige guys, thank you. Thank you. Bye bye.